You going, Adriel?
Bus.
You're in the bus?
Bus.
Where are you going?
Mm.
You're going to Alreef.
Bus. Ari.
Sing it, Alreef. I'm going to Alreef with Nanay, with Kuya and Tita Grace.
I. I. Tita.
Ah,
Yes, we are in the bus.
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 Hmm.
Oo.
Where's the bus? There's no bus.
Tita.
Excited? Ikaw? Excited?
Water fish.
What? What?
Fish.
Fish? Where's the fish?
Baba fish.
Yan. Adriel. So, pawis, pawis. Oras ng pawis yung ulo. <laughs> Gusot, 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 gusot na yung buhok mo, oy.
Yeah, yeah,
Ha? Lamig. Oh, pero hindi siya smart. Hindi na siya, ano.
Smartwatch.
Mm.
Oh.
Where are you, Adriel?
Napag uh, nagustuhan na rin niya yung pagkain, marami rin siyang sinunod.
Good morning, Adriel.
Lamig!
Good, marabig ba? Good morning, Tata.
Ay, Adrian, Adrian, Adrian.
Good morning, Adriel. Time check is nine.
Adrian, Adrian.
nine thirty-five ng umaga.
Ow!
Good morning. <laughs> Good morning, Adriel. Say good morning. Labas na daw, labas. Kagigising lang, labas.
<laughs>
Wala pang hilamos, labas na daw. <laughs>
Doon ka na lang sa ano, doon ka na lang sa, saan tawag doon?
Ah, pwede isa na maaga din nagising, oh.
Mm-mm.
Mm.
Ako nauna.
Pumunta rito kasi sa kwarto kaya ito nagising na tong isa.
Sabi na ba, gising na si Tita Annabel.
Antok pa. Ano, Besh?
Pa-problemahin na naman niya yung pusa na.
Ay, oo nga, no.
Magkakape na tayo, Besh. Magkakape na tayo?
Ah, bakit? Nakalimot ka ng pusa.
Kape na? Magkakape na tayo?
Kape ka na. Coffee mate.
Magkukape na tayo?
Kape. Ay, ayaw niya tita ng matapang.
Oo, ano natin ng ano, banlawan ng tubig ba? Kape na tayo?
Mm-mm.
Let's go na? Gin miming later?
Para mag-swimming?
Hmm.
Tita Grace daw, banana.
<laughs>
Ano? Mm, inaantok pa.
Wag mo kasi tita sa...
Antok pa siya, pero labas na daw. Inaantok, pero nag-aya ng lumabas. Di pa wala pang hilamos. <laughs>
<laughs>
Pagmulat pa lang ng mata mo, labas na.
Ay, niyo.
Ah.
Hmm, labas na, parang hindi natulog.
G M. Ito medyo nag-aalangan. <laughs> Huwag mo hilain ah. Huwag mo hilain ading mo.
Bushy.
Itong bola sa'yo. J M.
Help me.
Oh, ayan, go na.
Medyo takot pa siyang mag-ano. Pero at least umuunti-unti na siyang nag-aano sa tubig. Ayan, oh. Nilulublob niya kunti yung mukha niya. As in, kanina takot na takot siya magtampisaw eh. Takot daw, takot. Pero ngayon, oh, tignan mo, sinusubok-subukan na niya. Ayan, oh, tignan mo. Oh.
Ayan na!
Nag-aano na siya, oh. Oh, yes, that's G M. Ay, that's uh, Idre.
Ha?
Video.
Oh. Hello! Annyeong!
Ano?
Go! One,
Go!
go!
Oh, si Toto naman, si Toto naman, si Adriel naman. One, two, three, jump! Jump, jump, jump. Swim, swim, swim in the light.
Tita, isa pa!
Swims, oh, game.
Sabihin mo, sab ina mo ako, Tita Grace.
Ay, sumakit yung ulo ko. Sa init na siguro to. Oh, sige na. One, two, three, go, go. Nakabidyo na siya. Yay! Bravo!
The other horses who come too close to other horses. It is too bad. Great to be a horse. I have a mother that actually raised us and a father.
And good boy, si Toto. Put it back, put it back. Just put it back. It's okay, it's okay here. You cannot reach up, up. Just here, here. That's enough. Yan. Yan, kasi kinuha niya, oh. <laughs> Yun yung mga picture frames. Ayan. Ipapa, ipapa, ipapabalik natin sa kanya. <laughs> May trabaho tuloy siya. Ayan. Put it back. Tinanggal niya eh. Ayan. Okay. It's okay. Anywhere, anywhere. You can put it anywhere. Doesn't matter. Just put them there and that's it. Okay, there is two more left over there. Yeah, there is two more left. Yeah. That is P B and Molly. Ate P B and Molly. Yes, good boy. Okay, it's here. Just put it here. Yeah, that's it. Okay. So don't remove anymore, okay? Good boy. Okay, come and eat. Mm, pinagkapian na niya yung measuring cup. <laughs> Ay, may gulay. Ayaw niya sa tasa. Ayan, oh, measuring cup. <laughs> Papart, magpa-part-time na daw si Idrel. <laughs> Oh, tanggalin lahat. Makulit eh. <laughs> Kung ano-ano may ginagawa, o di, <laughs> bigyan natin ng trabaho para... <laughs> O, tanggalin mo lahat yan, ha? Ilagay mo dyan sa basket. Kakain muna kami, ano? O, okay? Kakain muna kami, no? Tapos isampay mo na rin.
The next day.
Pabayaan mo siya.
Hayaan mo kasi siya, oh.
Oh, swim na. Swim, swim na.
Ano ka mag-swim?
Oh, picture, picture, Jem.
Lubog na yata.
Ito to. Picture kayong dalawa ni Kuya. Lapit.
Yan, ganyan.
Ayan, yan, yan. Oh, picture, picture. Ayaw.
Sabi mo,
Wala, wala to sa init.
Here, donut.
<laughs> Oo.
Donut.
Walang, walang pinipiling oras.
Donut.
Doon na lang kay kuya.
Hayaan mo gamitin niya, oh.
Kuya.
Gamitin ni Kuya yung donut mo doon. Mga tak mga mga takot sa araw.
Ganon, ganon ka. Yan, ganyan.
<laughs>
<laughs>
Mainit kasi. Alauna. Alauna ba? O mag-alas dos.
Oh, ate Lo. Donut, donut.
Oh, ito si G M. May naku po. Tostado na ang balat niya. Kasi swimming.
Ouch! Masarap yung tubig.
Oo, tama lang yung hindi siya masyadong malamig. Hindi rin siya mainit.
Buti nga pag
Kuribos di Bernard, Idrel.
Tita, naka-live ka?
Ayaw nga. Mahina ang net. Sulo nila ang ano ngayon. Sulo ang pool.
Nanay, tira mo!
Walang katao-tao. Eh paano?
Tira mo, nanay!
Tanghaling tapat. Oh, Adriel. Say hi, Adriel. Hmm.